Pia! P!
Kasi aking first mall tour, pero parang wala akong tao sa akin. Nakakasad po mga kaibigan na ang aking first mall tour ay wala akong tao. Hindi naman. Tingnan niyo naman.
Drive na drive mo. Drive na drive mo yung.
Drive na drive. Wala man lang akong nag-abang. So nakakalungkot po na ang pagsisimula ko po para sa aking first mall tour ay hindi po dinagsa, wala pong tao. <laughs> Maganda naman po ang panahon, pero hindi ho yata nila alam, parang hindi ho yata aware ang mga tao sa nangyayari. Bakit ho ganito? Ate, bakit hindi nila alam? Bakit kaya walang alam? Bakit walang tao nag-abang? Baka hindi nila alam na ngayon na. Baka hindi po nila alam na ngayon na. Ito na po talaga ang aking first mall tour. Nakakaiyak naman.